Hello guys! Na-miss ko talaga yung province. Ito po yung lagi kong kasama, si Francis. So we will check kung anong prutas na makukuha namin dito sa likod kasi naapektuhan po sila ng init last time. So we will check kamusta na dito. Ay, wala talaga yung ano. Yung lumboy, wala. Chico, wala rin. So guys, yung lumboy, wala siyang bunga. Dapat itong month, mga months na to, namumulaklak na to. Parang namatay yung mga bulaklak niya. Chico naman, wala pa. Oh no, ano to, oh? Ay, okay. Ayan po yung mga native chicken. Ayan po. Ayan po. Tinuturuan niya po yung mga baby niya kung paano maghanap ng pagkain. Oo. Ano pa? Ay, ano yun? Ano yun? Ay, rambutan! Namatay! Ito yung rambutan, baby, oh. Namatay si ano, si rambutan. May bunga na sana siya. Ayan, oh, sa taas. Sayang, namatay siya nung during tag-init. Check natin dito. Yung kasoy. Ito yung kasoy, wala pa siyang bunga. As in, wala talagang bunga. Ay, may nakita akong ibon. Yun yung parang ano yan. Bahay yata ng bubuyog yan. Kaya, yan yung ano, yung anay ba yan? Or parang bubuyog? Ah, parang anay. Oo. Yung parang kung i-ano mo yan, ibuksan mo yan, may mga laman yan. Okay. So, grabe, ang laki na ng kahoy na to. Ano to? So, dito sa likuran ng bahay namin, ayan po yung maraming mga buko dito. Kaya lang po, nasira po siya ng init last time. Ito naman yung baba na. Ay, ang daming namatay. Ay. Ito naman, yung bunga na yan, oh. Kung makikita mo siya, yan yung sampalok. Ayan po, bunga po ng sampalok yan. Ang dami, oh. Yan po ginagamit na sampalok candy. Okay. Yan. So, wala na talagang prutas na natira dito sa likod. Okay.
So sad. As in, may nakita akong, ay, ito yung dating tinanim ko. Ito yung ubi na tinanim ko dati. Nung last time, yung sa unang vlog ko. Ayan na po siya. Tumubo pala siya. Ayan o, ganun na po siya kalaki. So, lalaki po talaga siya. Oh. So, wala tayong makuhang prutas ngayon, Francis. Wala. As in. Sabi, ang tagal ko ng ano, ang tagal ko ng, grabe, ang tagal ko nang hindi nakaano dito, nakabalik dito. Ayan.